Isang seminar sa Cooperative Management and Governance ang isinagawa ng City Livelihood and Cooperatives Development Office o CLCDO, katuwang ang Department of Agrarian Reform Nueva Ecija o DAR-NE para sa mga opisyal at miyembro ng Kaagapay sa Pag-unlad ng Mamamayan Producers Cooperative sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Layunin ng aktibidad na paigtingin ang kaalaman ng mga lider ng kooperatiba sa mga prinsipyo ng epektibong pamamahala at pangangasiwa. Tampok sa seminar ang mga paksa ukol sa pagsunod sa alituntunin, pananagutan at pagiging bukas sa operasyon ng kooperatiba. Gayon din ang pagpapalakas ng kanilang papel sa pagpapasigla ng lokal na ekonomiya at pagpapanatili ng mga negosyong agrikultural. Ang nasabing programa ay bahagi ng patuloy na suporta ng Pamahalaang Lungsod ng Cabanatuan at DAR-NE sa mga kooperatiba sa lungsod. Layunin ng kanilang pagtutulungan na magbigay ng mga teknikal na tulong at mga pagsasanay upang mapaunlad ang kakayahan ng mga kooperatiba tungo sa pagiging self-reliant, competitive at sustainable na mga institusyon para sa kaunlaran ng komunidad. Ang aktibidad ay nagpapatunay ng matibay na paninindigan ng lokal na pamahalaan at ng DAR-NE sa pagtataguyod ng mga programang pangkabuhayan na tunay na nakasentro sa kapakanan ng mamamayan at mga sektor ng agrikultura. Arestado ang isang 77 taong gulang na lolo matapos na umano'y atakihin nito ng itak ang kanyang kapitbahay sa Barangay San Pascual, Talavera noong hapon ng Setyembre 15. Ayon sa ulat ng Talavera Police Station, itinawag sa kanilang himpilan ng isang concerned citizen ang nasabing pananaga ng suspek sa biktima. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Talavera Police Station at Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT matapos makatanggap ng ulat tungkol sa insidente bandang 1:30 ng hapon. Ayon sa kanilang investigasyon, kasalukuyan nagpapahinga sa duyan ang 55 anyos na biktima sa harap ng kanyang tahanan nang bigla daw siyang sugurin ng suspek na umano'y lasing at armado ng isang gulok at tinaga ang biktima na tinamaan sa kaliwang tuhod, ngunit agad naman itong nasaklolohan ng isang kaanak na nakasaksi sa insidente. Nagkaroon din ng komprontasyon sa pagitan ng kaanak ng biktima at ng suspek, kung saan ay nagtamo rin ng sugat sa ulo ang suspek. Kapwa dinala ang biktima at ang suspek sa Talavera General Hospital para sa agarang lunas. Nasamsam din ng mga otoridad ang ginamit na itak ng suspek sa pananaga.
Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Talavera Police Station ang suspek at naharap sa kaukulang kaso. Nagpapaalala naman si Nueva Ecija Provincial Director Colonel Herel Bruno sa publiko na umiwas sa karahasan, lalo na kung nasa impluwensya ng alak. Pinangunahan ng Agricultural and Biosystems Engineering o ABE Unit, Cabanatuan City, katuwang ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pamumuno ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara at kinatawan ng ikatlong distrito ng Nueva Ecija, Cong J. Vergara, kung saan naghatid ng tulong sa isang samahan ng mga magsasaka sa Barangay Cabo kaugnay sa kanilang kahilingan para sa makinaryang pang-agrikultura. Bilang tugon sa kanilang pangangailangan, isinagawa rin ang testing at inspection sa isang rice combine harvester na naihatid sa Barangay Local Government Unit ng Komunal. Layon ng mga gawaing ito na matulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng akses sa mga makabagong kagamitang pansaka na magpapadali sa kanilang operasyon, magpapataas ng ani at magbabawas ng gastusin sa paggawa. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri at pagsubok sa mga makina, sinisiguro ng ABE Unit na ang mga ito ay nasa maayos na kondisyon at handang gamitin sa aktwal na sakahan. Para sa iba pang katanungan o pangailangan kaugnay sa makinarya at infrastrukturang pang-agrikultura, maaaring magpadala ng mensahe sa opisyal na Facebook page o bumisita sa opisina ng ABE sa Cabanatuan City Hall.